Salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga member. Shoutout kay Idol Roman Villanueva, Idol Marvin Maliveran at Miss Miami Laurel na pinakamatagal kong membro na dalawang taon na sa mga mag-iisang taon na membro ng ating channel, kay Melinda Alves, Lito Bueno, X P G Secret Files. Uh, subscribe na po kayo sa channel niya mga idol. Kay Day Ilin Ido, Lilibit Tumagi, Tita Jen Keferes. Sa pag-renew ni Idol Lynn Caligdong Vlog, maraming salamat sa mga bago natin na kapamilya kay Torin and Pure Friends, Almalin Fonseca, Matt Vlog, Maricel Arangco, Ami Kuroki, Maricel Nakil, Angelito Brunola, Richard Umpan, at Ibing Matimber, at sa mga bago natin na kapamilya na sina Sheila Bonino at Tadashi Baroa. Maraming salamat sa inyo mga idol. Shoutout din sa lahat ng mga O F W sa buong mundo. Mabuhay po kayong lahat. Napansin ng batang si Carlo na may mga pumasok ng bahay at may mga kalaban sa kanyang likuran. Ngunit nakahanda na itong si Carlo. Kahit na gaano pa kadami ang mga ito, wala siyang pakialam kung gaano karami ang mga kalaban. Ang mahalaga sa kanya, mailigtas ang mga taong nandirito. Sa mga sandaling iyon, nanatiling nakatayo itong si Carlo. Hawak ang kanyang armas na plumingko. Samantalang dahan-dahan naman na lumapit naman sa kanyang likuran ang limang membro ng kulto na may hawak na mga patalim. Samantalang ang mga saltik naman, nakatuwad na mga ito at nakahandang umatake na din doon sa bata. Wika ng matandang aswang na si Tandang Tibor. Ikaw pala ang batang pumatay sa napakaraming mga aswang na abwak at sa mga membro ng kulto. Paano mo kaya iyong ginawa? Agad din nasabad na wika nitong si Victor na nanggigigil na nang makita ang bata. Itong si Carlo kasi ang pumatay sa kanyang ama. Pagbabayaran mo ngayon ang pagpatay sa aking ama bata. Bilang paghiganti, kakainin ko pa ang puso mo, hayop ka. Sagot naman itong si Carlo na sa mga pagkakataon na iyon hindi man lamang nakikitaan ng pagkatakot ang bata sa kabila na napapalibutan na ito ng maraming mga kalaban.
Ganon kasakit mawala ng pamilya tulad ng mga ginagawa ninyo sa mga bawat mabibiktima ninyo. Pagkatapos pa lamang sa mga sinasabing iyon ng batang si Carlo, sa gigil at galit nitong si Victor, agad nang dinaluhong nito ang bata at pinagtataga na ito ng pinuno ng kulto. Maagap naman na umindak sa sahig ang matandang pinuno ng mga saltik na nagiging dahilan para maglabasan doon sa loob ang mga baging. Tinamaan agad nitong si Victor ang likod ng batang si Carlo na naging dahilan para bumagsak ito doon sa sahig. Ngunit laking pagkagulat nitong si Victor at ng kanyang mga kasamahan nang malusaw lamang ang katawan nitong si Carlo at maglaho ito doon sa kanilang harapan. Napasigaw agad ang pinuno ng mga saltik. Nausal na paninlang lamang ang ginawa ng bata sa kanila. At makalipas lamang ang ilang mga segundo, biglang sumulpot itong si Carlo doon sa likuran ng mga membro ng kulto at agad na hinawakan ng bata ang liig ng isa sa pamamagitan ng kanyang mga braso at kinaladkad na ito papalabas ng bahay na iyon. Ang iniisip kasi nitong si Carlo, baka madamay pa ang mga nasa loob ng kanilang labanan, lalo na nang makita niyang ginamit ng matanda ang kakayahan nito sa mga baging. Habang hila-hila din ito ni Carlo, ginigilitan na din ng bata ang liig ng nilalang na nagiging dahilan para agaran itong mamatay. Naglulundaga naman papalabas ang mga membro ng kulto ng bahay na iyon, lalo na itong si Victor, na sa mga pagkakataon na iyon nanggagalaiti pa rin sa galit sa bata. Maagap naman na sumunod ang mga aswang na saltik. Doon sa labas ng bahay, pinalabas na naman nitong si Tandang Tibor ang kanyang mga baging at sa mga pagkakataon na iyon, inabot na ng mga pagpitik ang batang si Carlo. Nakaharap na din ng grupo ng Sagradong Bantay ang dalawang mga saltik na nandoon sa gilid ng sagingan. Samantalang sina Tatay Buka at Ronron agad nang pumasok doon sa isa pang bahay ang dalawa nang makita nilang nakabukas na iyon at tumambad sa kanila ang tatlong mga bangkay ng mga taong nabibiktima ng mga aswang na saltik. Nahuli ng ilang minuto ang kanilang grupo. Naabutan nilang pinapatay pa ang natitirang membro ng pamilya na nandoon sa loob ng bahay na iyon. Nagsisigawan na ang mga ito dahil sa sobrang takot. Kaya ang ginawa nila ni Tatay Buka, dinaluhong na nila ang mga aswang na saltik at inaatake ng mga pagtaga. Nakasunod din agad itong si Ronron na ganon din ang ginawa ng binatang antingero. Agad na wika naman nitong si Tatay Buka kay Ronron. Ronron, dalhin mo na sa ligtas na lugar ang mga taong nandirito sa loob. Ako na muna ang bahala sa mga aswang na ito.
Limang mga saltik ang kalaban ngayon nitong si Tatay Buka, at kahit na alam ng matanda na alanganin ang kanyang sitwasyon, kailangan niyang gawin ang mga bagay na iyon para mailigtas ang mga natitirang buhay sa loob ng bahay na iyon. Nagbabanggit agad ng mga usal ang antingerong matanda. Dinagdagan din nito ang mga bakod sa kanyang katawan at kinargahan na ang kanyang mga mutya. Matapos niyang magawa ang mga bagay na iyon, buong tapang na inatake na nitong si Tatay Buka ang lahat ng mga aswang na nandoon. Samantalang doon naman sa kinaroroonan nila ni Carlo, napatay pa ng bata ang isang membro ng kulto nang mapuruhan niya ito ng mga pagtaga sa may ulo. Naiwasan naman ng bata ang mga ginawang pag-abot at pagpitik ng mga baging sa kanya. Makailang bisis nang may mga nakakalaban na may ganitong kakayahan itong si Carlo. Pati pa nga ang kanyang tiyahin na si Amara. Ganito din ang mga kakayahan. Ngunit mas malakas lamang ang kakayahan ng babaylan na iyon. Kaya ngayon, dahil sanay na itong si Carlo, naiwasan ng bata ng ganon kadali ang mga pinagalaw na baging ng matandang aswang na saltik. Sinubukan na nitong si Carlo na unahin na sa pagpapatumba ang matandang saltik. Ngunit maingat din ito at magaling na basahin ang kanyang mga galaw. Lumipas ang ilang mga minutong bakbakan, napapaatras na itong si Tatay Buka nang masugatan siya ng malubha sa kanyang dibdib. Tinamaan siya ng ilang mga pagkalmot. Bukod sa sugat niya sa kanyang dibdib, may mga kalmot din ang kanyang mga braso. Hindi niya kinaya ang lakas ng limang mga saltik. Ngunit sa mga pagkakataon din na iyon, may malubhang sugat din ang dalawa doon sa mga aswang. Napilitan na lumabas itong si Tatay Buka doon sa bahay na iyon at doon sa paligid. Itinuloy ng mga ito ang kanilang labanan. Kasama na niya itong si Ronron na sa mga pagkakataon na iyon, wika nitong si Ronron sa matanda. Tatay Buka, mukhang malala ang mga natamo mong sugat sa iyong dibdib. Kinakailangan na magamot muna ang mga iyan. Sagot naman ng matanda. Huwag mong alalahanin ang aking mga sugat, Ronron. Harapin natin ang mga aswang na ito. Saka natin iisipin ang ating mga natamong mga pinsala. Kailangan na mapatay natin ang mga ito para wala nang mabibiktima pa ang mga demonyong ito. Humanda ka na.
Batid nitong si Ronron na alanganin pa rin ang kanilang sitwasyon laban doon sa mga aswang na saltik kahit nasugatan pa ang dalawa sa mga ito. Hindi naman ganun kalakas ang kanilang mga tangan, ngunit hindi pa rin nagpadaig ng takot ang mga ito at nakahanda pa rin lumaban ang dalawa kahit na mamatay man. Humanga din itong si Ronron sa kakaibang tangan at tapang ng kasamang matanda na si Tatay Buka. Kung noon, nananahimik lamang ito at hindi nangingialam sa mga usaping ganito. Ngunit ngayon, buo na ang loob at kagustuhan nitong matulungan ang mga kababayan. Narinig ng wika ng matandang aswang sa kanila. Mga hangal, sa papanong paraan na matatalo ninyo kami? Mga mahihina lamang kayong nilalang. At matapos lamang iyon, mabilis na nagpalabas ng mga baging ang mga matatanda para tuluyan ng mahuli ang dalawa. Maagap naman na umindak sa lupa itong si Tatay Buka at pagkatapos na makapag-usal, hindi na inaalintana ng matanda ang mga baging na gumagalaw sa paligid at puntirya sila ng mga ito. Bumira na ng takbo ang matandang si Tatay Buka papaatake doon sa mga aswang. Ngunit nahagip pa rin siya ng mga pagpitik ng mga baging sa kanyang likod at tuluyan na siyang tumilapon. Ramdaman nitong si Tatay Buka ang pananakit ng kanyang likod. Ngunit tiniis ito ng matanda. Sinadya niyang magpatama para mas mapadali ang kanyang paglapit doon sa mga aswang na saltik. Dahil sa kanyang pagtilapon, papunta ito doon sa limang mga saltik. Nang makalapit na itong si Tatay Buka, agad itong gumulong at inabot ng pagyakap ang isang aswang sabay ng pagtarak ng dala nitong itak sa tiyan at dibdib ng nilalang. Agad na nabuwal ang mga ito sa lupa at nagpagulong-gulong. Ngunit hindi pa rin nilubayan nitong si Tatay Buka ang nilalang. Patuloy niya itong pinagtatarak gamit ang kanyang itak sa iba't ibang parte ng katawan ng saltik, kahit na tinatamaan din siya ng mga pagkalmot. Gulat na gulat ang ibang mga aswang sa naisip na paraan nitong si Tatay Buka. Walang pakialam na ang antingero kung magtamo man ito ng mga sugat, ang mahalaga makapitas ito kahit na isa doon sa mga saltik, at nagawa iyon ng antingero. Agad naman na tinamaan ng muling mga pagpitik ng baging ang matanda na siyang naging dahilan para tumilapon ito, at sa mga pagkakataon na iyon papunta na ang kanyang katawan doon sa may sagingan. Maagap naman na kumilos itong si Ronron. Naharangan kasi ito ng mga baging kaya limitado ang kanyang mga kilos at galaw. Napamura na ang binata dahil nakita niyang papunta na kay Tatay Buka ang mga baging na sa mga pagkakataon na iyon may mga matutulis na ang dulo ng mga ito.
Hindi naman ganun kabilis ang pag-usad nitong si Ronron dahil pati siya inaatake din ng mga pagpitik ng mga baging. Kailangan niyang matulungan agad itong si Tatay Buka dahil sa mga oras na iyon bumabawi pa ito ng wisyo at lakas at baka matuhog ito ng mga matutulis na baging. Ngunit bago naman mangyayari ang mga bagay na iyon, sa awa ng Diyos, bago pa matuhog itong si Tatay Buka, biglang sumulpot na doon ang pito nilang mga kasamahan na nakipaglaban kanina doon sa dalawang mga saltik doon sa may sagingan. Napatay na ng mga ito ang mga iyon. Ngunit may ilan naman sa kanila ang nasusugatan. Nagawa ng mga ito na maputol ang mga baging na sumagirit papunta sana kay Tatay Buka. Pagkatapos agad na tinulungan nila ang matanda na makatayo. Wika ng isang miyembro ng Sagradong Bantay. Tatay Buka, marami kang mga sugat na natamo. Magpahinga ka na lamang. Kami na muna ang bahala sa mga ito. Sagot naman ng matanda na pilit na makatayo na nag-iisa. Malakas ang mga saltik na iyan. Napatay ko na ang isa sa mga ito at ang dalawang aswang nasugatan ko din ng malubha. Dalawa na lamang sa kanila ang banta sa atin. Kailangan natin na kumilos agad at tapusin ang mga ito. Samantalang itong si Ronron, lihim na nagpapasalamat ito sa Diyos nang makitang ligtas ang kasama na matanda at dumating na din doon ang kanilang mga kasama. Ngayon, nang makita nito ang mga kasamahan, nakakaunti lamang ang mga sugatan. Nabuhayan na ng loob itong si Ronron at sa tingin ng binata, kaya na nilang patumbahin ang mga aswang na saltik. Utos din agad nitong si Tatay Buka sa ilang mga kasamahan. Tulungan ninyo si Carlo. Di hamak na mas malalakas ang kanyang mga nakasagupa doon dahil nandoon ang namumuno ng mga grupong ito. Sa kabilang banda naman, nagpapatuloy din ang bakbakan nila ni Carlo. Tatlong mga kulto na ang napatay pa ng bata at dalawang mga saltik. Nasugatan naman itong si Carlo sa kanyang dibdib at braso. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, napapangiti na ang bata at parang nakakaamoy na ng tagumpay. Dalawang miyembro ng kulto na lamang kasi ang mga natitira doon at isang saltik. At may tama pa ng malubha itong si Victor. Wika nitong si Carlo. Paano na iyan, matandang aswang? Nasugatan mo man ako, ngunit mukhang ako ang nakakalamang ngayon sa ating labanan. May kinuhang mga bote ng langis ang bata at pagkatapos ipinahid niya ang laman ng mga ito sa kanyang natamong sugat. Mura ng mura din itong si Victor. Makailang bisis na sinubukan niyang mapatamaan itong si Carlo. Ngunit ayaw talagang tumama ng kanyang mga pag-atake at sila pa ang nabibigyan ng bata.
Tandang Tibor, ano na ngayon ang ating gagawin sa batang ito? Mukhang hindi tayo mananalo sa kanya. Agad naman nasagot ng matandang saltik. <laughs> Gagawin ko ngayon ang huling paraan, Victor. Isasama ko sa hukay ang batang ito. Walang atrasan. Hindi na tayo makakatakas sa mga ito at hindi rin tayo papayagan na makalayo. At huwag mong balakin na tumakas pa, Victor, dahil ako na mismo ang papatay sa iyo. <laughs> Tinulungan kita dahil sa ama mo. Namatay ang aking mga tauhan dahil din sa iyo. Kaya sama-sama na tayo sa hukay. Napayuko na lamang itong si Victor. Ang kagustuhan niyang ipaghiganti ang kamatayan ng kanyang ama. Nagpadalos-dalos ito sa mga desisyon at ngayon sa tingin niya, hindi na din siya makakatakas pa sa kamatayan at mukhang susunod na siya sa kanyang ama. Sagot naman itong si Victor habang itinaas ang hawak na armas sa kabila na may mga sugat ito sa katawan. Sama-sama na tayo, Tandang Tibor. Kung plano mong isama ang batang iyan sa hukay, ganon din ang aking gagawin. Tara na! Nang makita ng matanda na tumakbo itong si Victor papaatake doon sa batang si Carlo, inutusan na din ito ang isa pang kasamahan na saltik na atakihin na din ang bata. At pagkatapos muling pinagalaw ng matanda ang kanyang mga baging. Ngunit ang ginawa nitong si Tandang Tibor, biglang itinulak ng kanyang mga baging ang dalawang mga kasama na sina Victor at ang isa pang saltik papunta doon kay Carlo. Kaya sa loob lamang ng dalawang mga segundo, agad nang nakakalapit na ang mga ito doon sa bata. Ngunit bago naman makakilos itong si Victor, na itarak agad nitong si Carlo ang kanyang matalas na plumingko doon sa dibdib ng pinuno ng kulto na nagiging dahilan para mapangasab ito at manglaki ang mga mata. Sa ginawa kasi nitong si Tandang Tibor, hindi iyon inaasahan nitong si Victor. Kaya gulat na gulat ito sa mga pangyayaring iyon at huli na nang mapag-alaman niyang nakatarak na ang armas ng bata sa kanyang katawan. Ginawa kasi iyon ng matandang saltik para gawin na pain ang dalawa niyang kasama para sa kanyang plano. Wala nang pakialam pa itong si Tandang Tibor kung mamatay man ang kanyang mga kasamahan. Ang mahalaga sa kanya, mapatay din ang bata.
Dahil sa pangyayaring iyon, gamit ang karunungan sa mga baging, nagawa nitong si Tandang Tibor na makapunta doon sa likod ng bata ng ganon kabilis. Dahil nakatarak pa ang plumingko nitong si Carlo doon sa katawan nitong si Victor at nakahawak naman ang isang kamay ng bata doon sa liig ng isa pang saltik para mapigilan ito sa gagawin na pag-atake sa kanya. Nagawa ng pinuno ng mga aswang na maitarak ang kanyang mga matatalas na mga kuko doon sa likod nitong si Carlo. Napaigip na lamang ang bata na labis na ikinatuwa ng matandang saltik. Wika pa nito kay Carlo. Nababagay iyan sa iyo, bata. Kakainin ko ang puso mo ngayon at magsama-sama na kayo sa impyerno. Ngunit huli na nang mapansin niyang usal na linlang lamang ang ginawa ni Carlo. Nang mapatay kasi ni Carlo ang pinuno ng mga kulto, nagawa ng bata na makalipat agad ng pwesto bago pa makalapit sa kanya itong si Tandang Tibor. Nakagawa na siya ng malalakas na usal na linlang. Nagulantang na lamang ang matanda nang may magsalita sa kanyang likuran. Hindi ako ganyan kadaling mahuli, Tanda. Anak ako ng mga mangangatay ng mga aswang at mga kampo ng kadiliman. Kaya nananalaytay sa aking dugo ang pagiging berdugo. Mas nagulat pa ang matanda nang makitang nalusaw ang katawan ng batang nasa kanyang harapan.